Nakubkob ng tropa ng one oh third Infantry Battalion ang kuta ng New People's Army sa Sitio Tapo, Barangay Limos, Pinukpok, Kalinga. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Major Rigor Pamitan at Chief ng Division Public Affairs Office o D P A O ng fifth Infantry Division Philippine Army, sinabi niya na na-recover ng mga kasapi ng one oh third Infantry Battalion ang iba't ibang kagamitang pandigma matapos makubkob ang isa sa mga pinaniniwalaang kuta ng New People's Army sa Barangay Limos, Pinukpok, Kalinga. Kabilang sa mga na-recover ang isang caliber forty-five na baril, isang empty magazine ng caliber forty-five na baril, isang claymore mine, anim na rifle grenade, dalawang forty millimeter cartridges ng M two oh three grenade launcher, apat na cellphones, tatlong commercial radio chargers at iba't ibang medical paraphernalia. Anya, nagsasagawa ng Mobile Community Support Sustainment ang mga sundalo sa lugar nang ipagbigay alam ng isang concerned citizen ang impormasyon kung nasaan ang mga itinagong gamit ng mga rebelde. Naniniwala ang militar na hindi na kinaya ng mga rebelde na dalhin ang kanilang mga gamit kaya nagpasya silang itago na lamang ito. Ang mga na-recover na war materials ay sasailalim sa demilitarization.
Pinuntahan po ng ating uh, tropa ng uh, M C S S T team ng uh, one oh third Infantry Battalion yung naturang lugar na nasa vicinity nga po ng uh, Sitio Tapo, medyo liblib na rin, at uh, sinasabi na dating uh, uh, hidden o temporary hideout nitong uh, K L G Baggas. So na-recover po doon sa area yung uh, mga gamit pandigma na pagmamay-ari nga po ng uh, K L G Baggas.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Cauayan, ako si Bombo Lani Velasco. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!